So guys, luto na yung ating sinigang na ulo ng tuna at may hipon.
Teng.
Para maiba naman. Guys, for today's video ay ano na naman kayang may ulam natin dito. Meron tayong atay ng manok at meron pa kaming kisses. Baka naman, meron ba laman? Wala naman yata ay. Kaunti na lang. Ano to? Ito yung la, ah, ay. Orange ni ano ni ate na iwan. Ito yung aming laman ng aming ref. Meron kaming daing. Ito na lang siguro. Ah, ito na lang guys. Samahin natin yung ulo ng salmon tapos hipon. Try natin isigang. Ito na guys yung pang, ay ano, ulo ng tuna. Ipiprito ko muna siya. Ng kaunti lang.
Diyan na lang. Bitaw. Regaluhan mo ko sa Pasko.
Akin na lang. Akin yun. Sige na. Bawang, luya, tanglad, sibuyas, kamatis.
Hindi na ko siya nakuha pag
Balik ko yung ulo ng tuna.
Talo si Kune.
Magic sarap. Asin. Pasensya na guys, maingay talaga yung mga anak ko. Lagyan na natin ng tubig. Check na natin guys, kasi kulo na siya.
Hindi. Lakad. Bawal dito, bawal yung ano, bawal magtang, bawal.
Tikman.
Bawal.
Lagay ako konting asin. Yung sili.
Bawal! Hawakan mo pa rin yung supply. Bawal yan.
Lagay na natin yung labanos.
Siguro uno lahat na.
Lagay na natin yung pechay.
O sige. Walang rule kasi kinain mo.
Lagay na natin yung sinigang mix original.
O sige. Ubusan ka na ng five rule. O sige. Lagi mo na.
Takpan ulit natin guys. Lutuin natin ng three minutes para maluto yung labanos.
Ikaw na yung owner ng house. Hooray! Ayun na, ayun na.
Nalagay ko na yung ano guys, yung pechay. Lagay ko naman yung hipon. Tumalon.
Rock, paper, scissors, shoot.
Sinigang na ulo ng
Pangit ka pala eh.
ng tuna na may hipon guys.
I'm cute. I'm maganda.
Para maiba naman.
Maganda. Maganda means
Hmm, di ba?
pogi and maganda.
Hmm.
Shopping kay ko ba? Grabe na ko ako pagiging
Para maiba naman yung ating sinigang guys.
I'm not cute. Mama, pwede mag-bike?
Wow, sarap. Mm.
Pwede mag-bike?
So guys, luto na yung ating sinigang na
Kita gamit.
ulo ng tuna at may hipon.
Neng.
Para maiba naman.